Todo din ang suporta niya sa mga tao sa paligid niya.
Oo.
Kahit
Na, alam mo bang gano'n, napakabait niya, napaka-generous niya, kahit may sakit na siya, iniintindi niya 'pag may mga mm.
Correct. Napanood ko yung kay Miss Darla na video na pinaglutuan niya pa talaga.
Mm.
Grabe, sobrang effort ni Miss Kris.
Pero yun nga, ang dami niya kasing mga kaibigan na kaibigan ko sa Amerika. Si Tita Ate Bina Berastigue, si Tita Mary Ann Opeña, si Kimora Birdie ba yun?
Peña.
Yung nag-aayos sa kanilang mga anak niya tsaka sa kanya, di ba?
Bongga, no?
Si Kimora,
Hairstylist.
inayusan niya pa makeup and inayusan niya pa si Kris bago pumunta ng Tom Bradley International Airport para sa flight pabalik ng Pilipinas, di ba?
Ah. Para fresh siya.
Yun nga. Pero yun nga, puring-puri si Kris sa mga tao nakakasalamuha niya, di ba? Isa na dito si Dr. Limuel Titus Manalo.
Bongga ni Doc.
And yun, it's nice to know na she's doing better, di ba? Pero may chismis din na sa susunod daw na eleksyon, kakandidato daw si Kris.
Sana lumakas pa. Ano yan, Tito?
Parang, ewan ko kung maniniwala ba ako, hindi. But anything, everything is possible naman, di ba?
Correct.
Lalo na lumalakas na nga si Kris, she's getting better, di ba?
True.
So abang-abang na lang tayo kung totoo ba yan, chikang yan, di ba?
Correct. Abangan na lang natin. Mag-official statement naman din for sure si Miss Kris about it.
Oo nga. Pero syempre, eto ang